Napaka-pogi talaga. Pogi ng Pinas. Maki kayo, maki. Yan, guys. Nag-ML sila. Mag-hi kayo, mag-hi. Vlog to. Hi. Hi, mag-hi kayo. <laughs> Serious sila. Yan, tara, let's go. Hi ba? Hi. Hi, mag-hi ka.
Painawan niya pa po, tatay, pasin din eh, pa may blancho.
Oh. Pwede, 10:30. Eh, 9:30. Hi, guys.
Nino na naman.
Hello. Nama, oras.
Ako.
Ay, maligo muna tayo. <laughs> Ha. Bye-bye! Hi, guys. Nagbabalik na naman ako. Yan, si Kuya. Hi. <laughs> Ang pogi niya. <laughs> Ito naman. Hi. Okay.
Kuya!
Yan. Hi. <laughs> Yan, guys. Yung puwet ko, pakita ko. Yan, guys.
Mapapakita ka ng puwet na. Ayan o, yung puwet ko.
Guys.
Kaya ako mag-edit na, kuya.
Ano, pakita ka, pakita ka. Yan, famous siya daw.
<laughs> Famous in the world.
Yan siya. Ay, okay. Yan.
Olivia or Rodrigo?
Olivia, ano?
Guys, look that chan. Bakit may chan?
<laughs> And guys, ang vlog.